Iniwan sa akin ni Lola ang isang lumang bahay na halos gumuho na sa baryo, habang ang kapatid kong lalaki ay nakuha ang tatlong silid na apartment sa lungsod. Tinawag akong pabigat ng asawa ko at pinaalis ako. Pumunta ako sa baryo at nang pumasok ako sa loob ng bahay, natigilan ako sa gulat. Bago tayo magpatuloy, isulat ninyo kung saang bansa kayo nanonood nito. Magandang pakikinig. Nakabitin sa hangin ang tensyon na parang mahahawakan mo. Nadarama ni Maria ang pag-igting nito sa bawat tibok ng kanyang puso na parang pinipiga ang kanyang dibdib. Sa opisina ng notaryo ay mainit at mabaho, amoy lumang papel at amag na parang mga anino lamang ng nakaraan ang nakatira roon. Ang abogado, isang payat na lalaki sa matigas na suwit, ay umubo, inayos ang salamin at sinimulang basahin ang testamento ni Lola Rosa, kanilang lola. Si Pedro, ang nakatatandang kapatid ni Maria, ay nakaupo sa tabi, nakakumpil sa upuan na parang walang pakialam. Sa mukha niya ay nakalaro ang mapanghangad na ngiti. Palagi siyang paborito ni Lola, matagumpay na negosyante sa lungsod. Si Maria naman ay parang anino sa tabi niya, tahimik, simple, nagtatrabaho bilang librarian. Lagi niyang nadarama na hindi siya pinapansin, na parang ang buhay niya ay background lamang sa makulay na mundo ng kapatid. Ang apartment sa address na iyan ay iniiwan ko sa aking apo na si Pedro Santos. Monotono ang boses ng abogado, parang nagbabasa ng hatol. Tumingin si Pedro ng may tagumpay na may bahagyang paghamak kay Maria. Sinubukan niyang manatiling kalmado, bagamat kumukulo ang loob niya. Alam niyang mahal ni Lola si Pedro, pero umaasa pa rin siya sa kaunting katarungan. At ang bahay sa baryo ng San Isidro, kasama ang mga gusali sa labas at lupa, ay iniiwan ko sa aking apo na si Maria Santos. Nadama ni Maria ang pag-alis ng dugo sa mukha, baryo ng San Isidro. Lumang bahay na halos gumuho, na halos hindi niya naaalala. Bata pa siya nang pumunta roon, maliit pa. Ito ay mali siguro, pagkakamali. Ano ang gagawin niya sa guguho na bahay na iyan? Tumawa si Pedro ng malakas. Aba Maria, may natira naman sa iyo kahit papaano. Huwag ka nang umasa na may magandang iiwan sa iyo si Lola. Ano ang gagawin mo sa basurang iyan? Magpuputol ng kahoy? Tahimik si Maria, hindi makahanap ng sasabihin. Sinakal siya ng sama ng loob parang ahas na dama niyang napahiya at nasaktan. Bakit ganoon ang ginawa ni Lola? Talaga bang itinuring siyang walang kwenta na iiwan lang ng lumang bahay sa liblib na baryo? Pagkatapos basahin ang testamento, mabilis ang mga pangyayari. Umalis si Pedro ng masaya at sinabi sa paalam, "Huwag kalimutang ibenta ang guguho na iyan. Baka abutin ka ng buwis."
Binigay ng abogado kay Maria ang mga papeles at susi ng bahay. Lumabas siya na parang nasa ulap. Sa labas ay naghihintay si Juan, ang asawa niya. Madilim ang mukha at galit. "Ano ba yan?" Tanong nito ng walang bati. Ikinuwento ni Maria ang testamento. Nakikinig si Juan nang nakakunot ang noo, lalong sumama ang timpla. Nang matapos siya, sumabog ito. "Bahay sa baryo, seryoso ka ba, Maria? Minsan ba makakagawa ka ng kapaki-pakinabang? Lagi kang problema. Apartment sa lungsod, iyan ang pagkakataon. At ikaw, basura ang nakuha mo, swerte ka talaga, pabigat." Mas masakit ang mga salita ni Juan kaysa sa pangungutya ni Pedro. Lagi niyang sinisikap na maging mabuting asawa, suportahan ito sa lahat pero hindi nito pinahahalagahan. Laging sinisisi sa kahinaan at kawalan ng kita. "Juan, please." Sinubukan niyang magpaliwanag pero pinutol siya. "Tama na, pagod na ako sa iyo at sa kawalan mo ng kwenta. Mag-impake ka at umalis. Sawang-sawa na akong buhayin ka." Nadama ni Maria ang pagbagsak ng mundo sa paligid niya. Nag-iisa siya. Walang pera, walang suporta, may susi lang ng lumang bahay sa liblib na baryo. Tumulo ang luha sa mata pero pinigilan niya. Hindi niya ipapakita ang kahinaan. Nag-impake si Maria at umalis sa apartment na renta nila ni Juan. Hindi niya alam kung saan pupunta, ano ang gagawin. Isang thought lang, tumakas ng malayo sa lahat ng kasinungalingan at pagtataksil. Bumili siya ng tiket sa bus papuntang San Isidro. Wala siyang pakialam kung ano ang naghihintay sa nakalimutang baryo na iyan. Kailangan niyang makatakas, magtago, magsimula muli. Mahaba at nakakapagod ang biyahe. Bumobote ang bus sa mga hukot. Sa labas ay mga kulay abong tanawin. Tumingin si Maria sa bintana, sinubukang kalimutan ang madilim na isip. Naalala niya si Lola, ang mabait na mata, tahimik na boses. Siguro sa lumang bahay may bagay na makakatulong sa kanya na maunawaan ang sarili, makahanap ng landas. Nang dumating ang bus sa San Isidro, palubog na ang araw. Batiin siya ng katahimikan at kapabayaan ng baryo. Nakayuko ang mga bahay na may kupas na pintura. Parang tumigil ang oras roon. Bumaba si Maria at lumibot ang tingin. Sa malayo ay ang lumang bahay na paligiran ng ligaw na hardin. Madilim at hindi welcoming, kulay abo, kupas, parang inabandona. Mahirap na hinila ang maleta, pumunta si Maria sa bahay. Kumabaog ang puso sa dibdib. Nadama niyang walang tiwala at nag-iisa. Ano ang naghihintay sa lumang bahay? Makakahanap ba siya ng saysay sa buhay roon? Dahan-dahang nilibot ni Maria ang bahay. Sa labas ay parang malungkot na multo ng nakaraan, inabandona at nakalimutan. Kupas na pintura, nakayukong shutter, ligaw na bakuran, lahat ay sumisigaw ng kapabayaan. Inasahan niyang ganon din sa loob. Pero nagulat siya, malinis at maayos, parang may nag-aalaga kahit walang buhay, walang amoy, inabandona, parang naghihintay lang ang bahay. Sa mga kwarto ay amoy alikabok at lumang kahoy, pero hindi amag.
Matibay ang muebles kahit luma, maayos. Sa dingding ay nakasabit na kupas na litrato. Sa frame ang mga mukha na hindi niya kilala. Nadama niya ang kasaysayan ng pamilya, ang kanyang pamilya, na tumitingin mula sa nakaraan. Habang lumilibot, napansin ni Maria ang maliit na silid imbakan sa dulo ng bahay. Mahigpit ang pinto, halos hindi makita sa dingding. Sinubukan niyang buksan, pero hindi bumigay. Kailangang pilitin ang kalawang na lock. Kumalat ang ungol ng lumang bisagra sa bahay na nagpagulat kay Maria. Sa likod ng pinto ay hindi basta imbakan kundi kwarto puno ng libro. Mula sahig hanggang kisame ang estante, puno ng tomo ng iba't ibang laki at kulay. May mga balat na may gintong ukit, may simple na papel. Mahusay na naitago, madaling maitago bilang ordinaryong silid. Walang bintana sa kwarto pero may bentilasyon, maliit na butas na nagpapahangin at nag-iwas ng basa. Natigilan si Maria sa pintuan, gulat na gulat. Hindi niya alam na may ganitong library si Lola, napakalaki. Palagi niyang inaakala na simple lang na babaeng baryo si Lola, abala sa bukid. Pero ang library na ito ay nagsasabi ng iba, talino, edukasyon at hilig sa kaalaman. Pumasok siya at hinaplos ang mga spine ng libro. Nadama ng daliri ang magaspang na lumang balat at makinis na papel. Nakakabaliw ang amoy ng lumang libro. Inilipat siya nito sa ibang mundo, mundo ng kaalaman at pagtuklas. Hindi siya mahilig magbasa noon, pero dito ay nadama niya ang hindi mapigilan na pagnanais na malaman kung ano ang nakatago sa mga cover. May mga libro sa Filipino at Ingles, Pranses at Aleman na natutunan niya sa paaralan at nagulat siya sa ilang tomo sa Latin at sinaunang Griego. Kumuha siya ng isa sa balat na cover at binuksan. Kupas ang pahina sa panahon pero malinaw ang teksto. Lumang libro ng kasaysayan mula pa noong ikalabinlimang siglo. Gumugol si Maria ng ilang oras sa library, tinitingnan ang mga libro at sinusubukang maunawaan kung paano nakolekta ni Lola ang mga ito. Nadama niyang hindi lang koleksyon ito, kundi bahagi ng pamana niya, susi sa pag-unawa sa pamilya at sarili. Ito ay lihim na iniwan ni Lola para sa kanya. Upang malaman pa, nagpatuloy siya sa pagtingin sa bahay. Malaki at tuyo ang silong, nakakagulat sa lumang bahay. Bumaba siya sa ungol na hagdan at lumibot. Sa sulok ay may natakpan ng lumang trapal. Na-curious, lumapit siya at itinabi ang tela. Sa ilalim ay lumang metal na safe. Malaki at matibay na may code lock. Sinubukan niyang buksan pero walang nangyari. Hindi niya alam ang code at hindi maisip kung ano ang laman. Biglang pumasok sa isip, palaging naaalala ni Lola ang birthday ng mga apo at apo sa tuhod. Iyan ang kahinaan niya. Sinubukan ni Maria ang kanyang kaarawan. Nagdial siya at narinig ang click.
Bumukas ang safe. Sa loob ay lumang liham, litrato, dokumento at notebook. Maayos na nakatiklop at nakatali ng laso. Nadama ni Maria ang mabilis na tibok ng puso. Alam niyang mahalaga ito, makakabago ng buhay niya. Una niyang kinuha ang mga liham. Mula sa mga liham ni Lola, natutunan ni Maria ang tunay niyang papel sa pamilya bilang tagapagmana sa espiritu. Ipinapaliwanag ni Lola kung bakit nakuha ng kapatid ang apartment. Malayo ito sa pamilya at hindi pinahahalagahan. Pinatunayan ng dokumento na may halaga, kultural at pera ang ilang libro. Sa archive ng litrato, maliit na Maria kasama si Lola. Kalapit, tiwala, pag-ibig. Sa unang pagkakataon matagal na panahon, umiyak si Maria hindi sa sama ng loob, kundi sa pagkaunawa. Gamit ang nanginginig na kamay, binuklat ni Maria ang unang pahina ng kupas na papel. Amoy luma, amoy lola, tumama sa ilong na nagdulot ng sakit sa dibdib. Pamilyar ang sulat, maayos, bahagyang nakahilig sa kanan. Ganun niya ito naalala mula bata nang turuan siya ni Lola ng sulat sa makapal na notebook na may guhit. Kumusta Maria ko, mahal kong apo? Kung binabasa mo ito, malayo na ako sa mas magandang mundo. At siguro nagtatanong ka kung bakit ganoon ang nangyari. Bakit kay Pedro ang malaking apartment at sa iyo ang lumang bahay sa liblib na baryo? Natigilan si Maria parang sinampal. Para bang binabasa ni Lola ang isip niya, alam ang sama ng loob at pagkabigo. Tumulo ang luha pero pinigilan niya, sinipsip ang bawat salita. Maniwala ka, mahirap ang desisyon ko. Matagal akong nag-isip kung paano maging patas, paano masiguro ang kinabukasan ninyo. Pero napagtanto ko na ang katarungan ay relative at ang tunay na pamana ay hindi pera o ari-arian, kundi alaala, kasaysayan at ugnayan sa ugat. Sinulat ni Lola na malayo si Pedro sa halaga ng pamilya. Material lang ang habol niya, karir at tagumpay sa lungsod. Ang apartment sa lungsod ay magbibigay sa kanya ng simula para sa layunin niya. Inasahan niyang ibebenta niya ito pero iyon ang daan niya. At ikaw, Maria ko, patuloy ni Lola, iba ka. Palagi kang malapit sa lupa, kalikasan, kasaysayan. Nadama mo ba ang ugnayan sa nakaraan sa mga ninuno natin? Naalala mo ba nang magbasa tayo ng lumang libro, nang ikwento ko sa iyo ang pamilya natin, ang mga nakaraang nakatira rito? Nakita ko sa iyo ang spark, ang pag-ibig sa sariling bayan na makakapag-ingat at magpapalago ng pamana natin. Nilunok ni Maria ang buo sa lalamunan. Naalala niya talaga ang mga gabi na iyon, si Lola sa rocking chair, sa harap ng apuyan, nagbabasa ng kwento at kasaysayan mula sa lumang libro. Naalala niya ang amoy ng lumang papel, mahinang kaluskos, init ng kamay ni Lola. Sa mga sandaling iyon ay ligtas siya, napaligiran ng pag-ibig at pag-aalaga. Sinulat pa ni Lola na ang bahay sa San Isidro ay hindi basta lumang gusali na kailangan ayusin. Ito ay simbolo ng pamilya, kasaysayan, ugat nila.
Sa dingding ng bahay na ito nanirahan ang mga ninuno niya. Dito sila ipinanganak at namatay, nagmamahal at nagdusa. Dito nakaimbak ang alaala nila, ang espiritu nila, enerhiya nila. Ang library na natagpuan mo ay ang pride at sakit ko, sinulat ni Lola Rosa. Kinolekta ko ito habang buhay, ingat na ingat, nangangarap na mapunta sa kamay ng makaka-appreciate ng tunay na halaga. Alam kong kaya mo iyan, Maria. Madama mo ang kaluluwa nila, maunawaan mo ang kahulugan. Sa susunod na liham, detalyado ni Lola kung saan hanapin ang dokumento na nagpapatunay ng halaga ng libro. Itinuro niya ang lumang catalog, expert opinion, liham mula sa sikat na book lover at historian. Pinayuhan niya rin tungkol sa hirap sa evaluasyon at sale at maghanap ng tulong sa experts. Lumipat si Maria sa dokumento. Sa mga kupas na papel ay natagpuan niya ang lumang deed of sale, donation will. Sa isa ay binanggit na bahagi ng libro ay pag-aari ng sikat na mayaman na pamilya na nagmamay-ari ng lupaing ito bago ang rebolusyon. Ang isa ay nagpapatunay na ilang libro ay gift mula sa isang sikat na leader noong unang panahon. Dahan-dahan napagtanto ni Maria ang laki ng pamana niya. Hindi lang koleksyon ng lumang libro, tunay na treasure trove, may malaking halaga kultural at historikal. At akin ito ngayon. Pero ang litrato ang pinakanagpaantig sa kanya. Sa lumang album ay maraming kuha niya, maliit na Maria kasama si Lola Rosa. Narito sila naglalakad sa gubat, namumitas ng kabute at prutas. Narito sa tabing ilog, nanghuhuli ng isda. Narito nagbe-bake ng tinapay sa kusina, tumatawa at nag-uusap. Sa isang litrato, lima anyos siya, nakaupo sa kandungan ni Lola at nakikinig sa kwento. Sa mukha niya ang tuwa at gulat, sa mata walang hanggang pag-ibig at tiwala, sa mukha ni Lola ang lambing at pag-aalaga. Sa sandaling iyon, sumabog ang damdamin ni Maria. Hindi na niya napigilan ang luha. Tumulo ito sa pisngi, mainit at sagana, naghuhugas ng sama ng loob, pagkabigo at kawalan ng tiwala sa sarili. Luha hindi ng desperasyon, kundi pagkaunawa na hindi siya nag-iisa, may ugat siya, may pamilya, may lola na nagmamahal at naniniwala sa kanya. Naintindihan niyang hindi lang bahay at library ang iniwan ni Lola, kundi pag-ibig niya, karunungan, paniniwala. Iniwan niya ang susi sa kanyang puso, sa kanyang kaluluwa. Punasan ni Maria ang luha at tiningnan ulit ang litrato. Ngayon ay nakikita niya hindi lang larawan kundi salamin ng kanyang kasaysayan kapalaran. Naintindihan niyang dito ang lugar niya sa lumang bahay na ito, sa tahimik na baryo. Dito siya makakahanap ng sarili. Dito makakakuha ng saysay sa buhay. Dito siya magiging masaya. Matatag na nagdesisyon si Maria. Hindi ibebenta ang bahay. Parang matibay na ugat na lumago sa kaluluwa niya na nagtaboy ng duda at takot. Mananatili siya sa San Isidro, bibigyang buhay ang lumang dingding, ibabalik ang dating ganda ng bahay hindi para sa pera o ganti sa kapatid, kundi para sa sarili, para sa batang babae sa kupas na litrato na yumakap ng may tiwala sa minamahal na lola.
Una niyang ginawa ay maghanap ng restorer. Ang mga taga-baryo, una ay may pagdududa sa kanya, unti-unting lumambot nang makita ang sinseridad niya na buhayin ang inabandona na bahay. Si Aling Pasing, na ang bahay ay pinakamalapit sa kanya, ay nagbigay ng numero ng master mula sa katabing baryo na si Mang Tonyo. Ginto ang kamay, papuri niya, at may puso sa lumang bagay. Si Mang Tonyo ay tahimik pero bihasa sa trabaho. Tiningnan ang bahay, umiling. Maraming gawain pero matibay ang bahay, tatagal pa. Huminga ng maluwag si Maria. Nagkasundo sa presyo, oras. Nangako si Mang Tonyo na magsisimula sa isang linggo. Susunod ay ang evaluation ng library. Alam niyang hindi niya kaya mag-isa kaya humanap ng experts. Sa internet ay natagpuan niya ang ilang antique shop sa Maynila. Nagpadala ng litrato ng pinaka-interesante. Mabilis ang sagot. Interested ang isa at nag-offer na magpadala ng expert sa lugar. Dumating ang expert pagkatapos ng dalawang araw. Binata na may salamin, nagpakilala bilang Carlo. Maingat na tiningnan ang library, binuklat ang libro, nagsulat sa notebook. Nakabantay si Maria ng may kabang loob. Sa wakas ay ngumiti si Carlo. "May tunay na kayamanan kayo rito," sabi niya. "Ilan ay unique. Halimbawa ito." Itinuro niya ang lumang libro sa balat na may emblem. Rare, sa ganoong kondisyon. "Magkano kaya?" tanong ni Maria ng may lakas ng loob. Nag-isip si Carlo. "Mahirap sabihin ng eksakto pero siguro hindi bababa sa tatlong silid na apartment sa lungsod," sagot niya ng tuwid sa mata. Kumabaog ang puso ni Maria. Isang libro lang at ilan pa sa library. Ang pagkaunawa sa halaga ng pamana ay nagpuno sa kanya ng kilig at tuwa. Nag-offer si Carlo ng tulong sa evaluation at sale. Ikinuwento niya ang auction, private collector na handang magbayad ng malaki sa rare items. Nagpasalamat si Maria pero humingi ng oras mag-isip. Hindi pa siya sigurado kung ibebenta lahat agad o unti-unti o baka gumawa ng museum sa bahay. Sa araw ring iyon, nagdesisyong tawagan ang anak ng kaibigan ni Lola, si Tito Ramon, na binanggit sa liham. Natagpuan niya ang numero sa lumang address book sa safe. Natuwang si Tito Ramon sa tawag. Naalala niya si Maria noong maliit si Lola Rosa. "Alam ko palang may special sa bahay na yan," sabi niya. "Matalino ang lola mo. Lagi niyang sinasabi na ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi alaala." Ikinuwento ni Maria ang library, liham, plano na ayusin ang bahay. Nakinig siya ng maingat at nag-offer ng tulong. "Kahit malayo ako, handa akong magpayo," sabi niya. "May connections ako. Maipapakilala kita sa tamang tao. Turuan kung paano ayusin ang papeles."
Nagpasalamat si Maria kay Tito Ramon sa suporta. Nadama niyang hindi siya nag-iisa, may kaalyado na nagmamahal sa kasaysayan ng pamilya. At sa gabi ay tumawag. Si Pedro ito. "Maria, hello," narinig niya ang boses. "Kumusta ka riyan sa liblib?" "Okay lang, Pedro," sagot niya ng kalmado. "Kumusta ang apartment mo?" "Okay lang," sagot nito ng palihim. "Teka, naisip ko, baka nag-away tayo ng walang dahilan tungkol sa mana. Baka magpalit tayo, bahay mo sa akin, apartment ko sa'yo." Ngumiti si Maria. "Alam mo, Pedro, nag-isip din ako ng husto at napagdesisyonan kong okay na sa akin. Gusto ko ang bahay. Pero wala naman roon galit ito, guguho lang. May mas mahalaga roon kaysa apartment," sagot ni Maria. "Alaala, kasaysayan, at hindi ko ipagpapalit yan sa ano paman." Tahimik sa linya, hindi inasahan ni Pedro ang sagot. "Bahala ka," bulong nito sa wakas. "Huwag ka nang magreklamo pagkatapos." "Hindi ako magrereklamo," matatag na sagot ni Maria at binaba ang telepono. Tumingin siya sa bintana, madilim na sa labas, tahimik at komportable sa bahay. Kumakaluskos ang kahoy sa apuyan, nagbibigay ng kakaibang anino sa dingding. Nadama ni Maria ang bagong pakiramdam, kalayaan sa loob, tiwala sa sarili, pride sa sarili at pamilya. Hindi na siya nadama na api, malungkot, inabandona. Siya ang may-ari ng kapalaran, ng bahay, ng pamana, at alam niyang kaya niya ang lahat ng darating. Sa unang pagkakataon matagal na, ngumiti siya ng totoo at buo ang puso. Tumayo siya mula sa upuan, lumapit sa bintana at tiningnan ang bituin sa langit para bang nakikita niya roon ang ngiti ni Lola Rosa, at ang ngiti na iyan ang nagbigay sa kanya ng lakas na magpatuloy. Bumalik si Maria sa apuyan, kinuha ang isang lumang libro at binuksan sa unang pahina. Nagsimula siyang magbasa. Sa bawat linya ay lumalalim siya sa mundo ng nakaraan, mundo ng pamilya, mundo na ngayon lang niya naiintindihan at pinahahalagahan. Nadama niyang nagigising sa kanya ang interes sa kasaysayan, literatura, sining. Naintindihan niyang hindi lang bahay at library ang iniwan ni Lola, kundi susi sa pagkilala sa sarili, paghahanap ng sarili. At handa si Maria na gamitin ang susi na iyan. Mananatili si Maria sa San Isidro, aayusin ang bahay, pag-aaralan ang library, aalamin ang lahat tungkol sa pamilya, at siya ay magiging masaya. Ito ang pili niya, at sigurado siyang tama ito dahil gawa ito ng puso. Isinara ni Maria ang libro, pinatay ang ilaw at natulog. Mabilis siyang nakatulog ng mahimbing. Napanaginipan niya si Lola, ngumingiti at nagsasabi, "Palagi akong naniniwala sa iyo, Maria. Kaya mo lahat." At naniniwala si Maria. Kaya niya talaga lahat dahil may layunin na siya, at ang layuning iyan ang pinakamahalaga sa mundo. Kinaumagahan ay gumising si Maria ng magaan at masaya ang pakiramdam. Lumabas siya at nilanghap ang sariwang hangin ng baryo. Maliwanag ang araw, masayang kumakanta ang ibon, parang bago at maganda ang mundo sa paligid. Ngumiti si Maria, masaya siya, at ito pa lang ang simula.